Good morning, guys. My today's video. Good morning in Saudi Arabia and magandang tanghali, Philippines. By the way po, ito po yung kakainin ko ng breakfast kasi mamaya pa pong 12 ang breakfast dito. Hindi, magtatrabaho ako kaya kailangan ko balahan yung pag-chan ko. Kape sa umaga. At saka ito, fries and burger. Yan po yung umagahan ko. Kain po tayo. Ito, pasensya niyo na po yung camera ko. Yes. Kape po tayo. Pasensya niyo po, hindi ako minsan nakakapag-video sa trabaho ko dito kasi bawal po kasi. Kasi sabi na ayaw ng amo ko. Kaya po, minsan TikTok na, saka lang po ako nakakapag-TikTok pag nasa kwarto na po ako. Ayaw niya po kasi. Kasi ganito po yan. Itong cellphone ko po, connected sa cellphone niya. Kaya po, alam niyo yung ginagawa ko. Pero sa akin, okay na lang. Wala naman akong ginagawa masama.
Alam niyo yung may kikwento ko sa inyo. Nung nakarang araw, isang whole po na karnero ang tinadtad ko po. Kasi malapit na po yung Ramadan. Sobra. Nagtadtad ako, simula akong nagtadtad. 4. Natapos po ako. Mga 10 na po. Sobrang dami po. At saka nakakatawa pa po dito. Kutsilyo nga. Pero para mas matalinis pa yung ngipin ko kaysa kutsilyo. Sobra. Sumakit yung kamay ko, guys. Tapos hindi ka matapos-tapos, dito tawagin ka. Tawagin ka ng mga alaga mo. Amo mo. Tapos magagalit siya kasi mabaho daw. Pero malakas kumain ng karne. Diyan, dapat di sila bumibili ng karnero, di ba? Pero okay lang kasi dahil trabaho po natin. Laban lang mga ka OFW, pareha pong OFW. Laban lang po tayo para sa pangarap, para sa pamilya. Hanggang dito na lang po muna. Magkakape muna ako. Maya-maya magtatrabaho na ako. Sige po, bye-bye mga kaniks. Sa ulitin.